Anyway, sana all nagsusubuan. Yan na lang ang nasabi ng netizens sa subuan ni na Francine Diaz at Seth Fedelin sa set ng My Future You. Isa pa sa kinakiligan ng kapaniyan ay ang matchy outfit ng dalawa. Talagang mapapasana all ka na lang. Oh, bongga.
Ay, sa palagay mo ba sila na?
Ah, Diyos mio.
Ayan na naman tayo. <laughs>
Hindi, kapag ka ang magjowa ang nagsusubuan, iba-iba yung klase ng subo eh.
Nagsusubuan. Oo. O dapat ilagay natin ano, Miss Ann, sa ano yun ha, debate kapag nagsusubuan ha.
Ah, o, iba-iba naman klase ng subuan, di ba?
Oo. Ikaw ba sinusubuan?
Ako, sabi ko nga, nung bata ko, sinusubuan ako eh.
Oo.
Nung nanay ko, alam mo yung sangag, yung ginaganon-ganon.
Ba- bakit, bakit parang iba iniisip ko pagka sinasabi mo?
Subuan naman talaga, ikaw nga sinusubo, sub, di ba, nagsusubo mo yung anak, sinusubuan mo yung anak ng baby si Kian, inaanak namin, di ba?
Ay! Sinusubuan. Oo. Oo, sige. Okay, okay.
Eto, sinusubuan during nung nasa ano siya, habang inaayusan, etong si, si Francine, sinusubuan siya, sinusubuan siya ni Seth, di ba?
<laughs> Oo. Francine. Oo. Bakit?
Kasi nga, inaayusan, hindi makakasubo ng ano si, si Francine. So siya nagsusubo. So pag nagagal, obvious na na talaga may something na.
Oo, pag nagsusubuan na.
Tapos parehas pa sila ng outfit, di ba?
Machi-machi sila.
Macho-macho. Pag,
Para kayo ni anong guest natin, machi-pachi kayo kanina, ha?
o kanina, nakadilaw, baka masabi, magjowa rin kami, di ba?
<laughs> Para
Eh, pero siya pamangkin ko lang, di ba?
Ay, anak na.
Nakadilaw kami pares, pero may with matching dilaw pa rin, di ba?
Oo, okay.
So yun, ako nararamdaman ko na may something na kay Seth at saka Francine, di ba? My Future You, yun po ang kanilang launching movie mula sa Regal, di ba?
Tsaka good luck. Oo. Mm-mm. Nako, sana kumita yan, di ba?
Oh, daming tagahanga naman ng FranSeth, in fairness.
Yes. At sana suportahan ng mga FranSeth yan.